not your hair, my hair. It's hair color. yung, yung hair mo, oh, andyan sa katawan mo, oh. Naka-overall. <laughs> Naka-overall <laughs> Naka ka, baby? Buwa, buwa. Po, baho dito, baby love. Sa akin, love, love. Okay. <laughs> po. Boy. Ball. Ball. Sige na. Ulay na kayo ng bowl. Kasi ang baho ng ano, panong pangulay. Ako nga, hilo-hilo na Maka-over ka, bebe. Ha? Kumain ka na dad. Po. Wow, sagi din ah. Wow. Galing naman ang mga baby love na yan. Oh. Nagpi-play ng ball. Wow. Wow, sa love love. <laughs> bahu kayo bahu. Hmm. Nanti. Oh. O oh, sikit. shoot daw. Nasa na kayo yung sinelas niya yung isa? Tana, no daw No doubt, Tana. Ano na kasi? Masyado naman kasi. O, oh, ayan, ayan, ayan. Ala, ala. Malakas yan si sakit. talaga yan. No daw kasi, tate. O, oh, ayan. Hindi <laughs> nadali ka na naman. No. Tara. gigil ako sa inyo eh. Yes! Hey. Hey sa ke boy. Kada. Ate, oh, ayun si Ate nag-aaway naman kayo eh. plastik niya eh. Kada. Sa ke. Ate, pala si Ate. Pinaway po, gumaway mo kasi. Palaban ka din eh. Sinaliwa. <laughs> Sinuntok mo si ate? Ha? Ah? Sinuntok mo Sinuntok mo ba?